Dati ako nakatira dito eh. <laughs> Ito naman mga boss, yung pang-apat na nabuhay. Ito si Tiger Commando.
Isang magandang araw, mga boss amo. Siya si Bulldozer, ang aking Kangal Puppy. Siya na lang ang naiwan sa limang magkakapatid na nabuhay. Hindi siya nakaramdam ng kalungkutan nang iniwan siya ng kanyang mga kapatid. Bukod kasi sa madami pa siyang kasama sa Supero. Type na type niya kasi ang kanyang pagkain. Kapag naamoy na niya na inihahanda na ang Supero Beef and Chicken, talaga namang ang matikas niyang katawan ay lalo pang kumikisig. Ang kanyang mga hiwa sa kanyang muscles ay lalong nagagalit. Tikom ang kanyang bibig at tila ba siya ay takam na takam. At higit sa lahat, ako ay nahalina sa galaw ng kanyang buntot. Ang bawat baling kasi nito ay naghahatid ng saya para sa akin. At masasabi kong ang lahat ng aming dinanas na pagod at puyat, sulit lahat. Binalikan ko ang bawat videos ng aking mga Kangal Puppies. Hindi sinasadya. Ngunit sa bawat vlogs ko pala ay si Bulldozer na ang nakabighani ng aking mga mata.
Ayan oh. Ay grabe to oh.
Marahil ang tanong ng iba ay nasaan na si Harabas?
Ano to? Lalaki rin. Mukhang ikaw ang maiiwan.
O nasaan na ang ibang Kangal Puppies? Ang dalawang malalaking lalaki at babae ay napunta kay Dr. Anderson Lim. Ito na sila ngayon at sinisimulan na silang i-introduce sa mga ibang aso at pusa. Ang isang babae naman ay napunta kay Mr. Mario de Santos ng Liger Sanctuary at si Harabas naman. Si Harabas na isang alpha ay napunta kay Christian Raffles ng Cagayan de Oro City.
Ayan oh. Okay, si Bulldozer oh.
Si Bulldozer sa video na ito ay 3 buwan na. Unti-unti na akong pumapasok sa eksena dahil kailangan ko na siyang i-introduce sa pack. Mataas ang kanyang enerhiya at maganda rin ang kanyang karakter. Mas maliksi at mas matibay siyang gumalaw kumpara sa kanyang tatay na si Lakan.
Maliksing gumalaw. Tingnan natin ang likod na paa. Ganda nga eh oh. Bato-bato eh no. Maganda rin ang paa sa likod. Oh.
Kung meron man akong pisikal na katangian na gustong baguhin kay Lakan, ito ay ang kanyang paglakad.
Ganda oh.
Si Lakan ay lampahin.
Sama.
Si Bulldozer naman ay tigasin.
Okay mga boss, so papakainin ngayon si Bulldozer. Anong menu natin?
Beef and chicken. Meron siyang bawang and turmeric powder.
Ano? Merong bawang, turmeric.
Turmeric powder.
Meron na siyang bawang at turmeric.
Turmeric.
Ewan ko ano yun.
Ito ang kauna-unahang pagkakataon na papakainin namin si Bulldozer sa labas, sa harapan ng iba't ibang aso. Ano kaya ang magiging karakter niya?
Tingnan natin ang ugali. Kasi laki na ni Asmus eh. <laughs>
Alam na alam din ni Bulldozer ang oras ng kanyang pagkain, kaya siya ay game na game din.
Aba, nandito si Super. Gusto mo rin kumain? Eto, hindi mo pwedeng tapikin to eh. Ano to, senior. Oh, anong gagawin natin pag nandyan? Talian mo na lang. Hindi mo masasaway ito eh. Ano to, spoiled brat yan eh. Yung aso na yan. Lagay mo lang dyan. Huwag mo siyang ipapasok. O, di ka. Shh! Oh. Oh, ito mga boss, oh. Tingnan nyo, gaano kalakas kumain to. Oh. Hindi siya nag-misbehave, do. O, yan, nahahawakan. Oh. Ito yung dapat mong itry sa mga aso kasi pag hindi nasanay sa kamay, paglaki, nagiging food aggressive. Ayan. Pwede mong kunin. Ayan. So, tapos nandito yung mga, ano niya, yung mga waiting. Hindi kayo pwede kumain dyan. Ha? 700 grams ang pakain. Tingnan yung katawan. Ang ganda ng katawan. Tingnan nyo, oh, yung excess na balat, oh. Tingnan mo kung gaano pa kalaki yan. Yung ilalaki niya, no? Oh. Oh. Tapos ang paa, ganda. Dalawa ba itlog nito? Tatlo. <laughs> Dalawa. Dalawang itlog. Ayan. Diba? Oh. Ganang kumain, no? Oh, putsang ina, dumidiin, ah. Dumidiin din, ah. Tingnan natin kung ano reaction niya pag may ibang aso na lalapit sa pagkain niya. Talagang palong-palo siya sa pagkain, no? Oh. Yung buntot niya, kumakampay, eh, oh. Okay din siya pag may lumalapit na ibang aso. Yeah, ubusin mo. Oh, okay din. Walang problema. Maganda temperament. Hindi mo na siya i-introduce sa pack kasi hindi pa kumpleto ang bakuna eh. Pero at least, di ba? Mukhang maganda ang confidence level. Goods. Ha? Yan. Oo, oh, yan. Tignan mo. Oh, oh. Ah, putang ina, sumasubmit. Dominante to eh, oh. Pero kay Lapu-Lapu, walang ubra to eh. Ha? <laughs>
Sa sobrang daming kaganapan sa Supero, ang iba ay masasaya. Ngunit mas lamang ang kalungkutan nitong mga nagdaang buwan dahil sa pagkamatay ni Bullet at White. Naisipan kong magbalik tanaw. Pinuntahan ko ang lugar na kung saan doon ako tumira. Ang lugar na kung saan doon ko binuo ang pangarap ko na Supero Dog Farm. Pero bago yan, ano na nga pala ang nangyari sa mga anak ni Bahaghari at Pangarap?
Pangarap! Ayan, okay. Ito na si Bahaghari. Marami ang nagtatanong kung kamusta na daw ang mga puppies ni Bahaghari at Pangarap. O, unahin muna natin ito si Pangarap. Okay, so si Pangarap, mga boss, ay sa dalawang anak niya, walang nabuhay. As in, namatay sila. Ang ginawa kasi namin dito, walang human intervention in terms of pagpapadede, kasi kayang-kaya naman nila eh, at maalaga sila. Si Asmus kasi, mga boss, ay kapatid ni Pangarap. Magkaiba lang sila ng tatay pero pareho sila ng nanay. In short, inbreeding ang ginawa ko kay Pangarap at kay Asmus. Pag nag-i-inbreed ka kasi, yung mga tuta mahihina. Yung isang anak ni Pangarap, inabot lang ng mga 10 araw, tapos yung isang anak niya, kasi nga dalawa, inabot lang ng 3 linggo. Punta naman tayo kay Bahaghari.
Marahil ay madami sa inyo ang nalulungkot at nagugulat kapag kami ay may mga asong namamatay. Para sa amin ay hindi na kami nagugulat. Ngunit kami ay lubos na nalulungkot. Tanggap na po namin na sa bawat breeding ay hindi talaga lahat sumasakses. May mga breeding nga na sa stud session pa lang ay hindi na nabubuo. Iyan ang realidad ng breeding sa aso.
Hindi para sa iyan. Wala ka kasing anak na nabuhay. Oh. Ito na yung pagkain ni Bahaghari. At ito naman yung pagkain ng mga anak ni Bahaghari. 500 grams para kay Bahaghari at 100 grams para sa mga tuta. 2 times a day kumakain si Bahaghari. So 1 kilo to sa isang araw. Ang tuta naman ay 2 times a day din. So 200 grams sa isang araw. Ilang tuta ang nabuhay? Oh, puntahan natin. Out of 7 na anak ni Bahaghari, 4 ang nabuhay. At ito sila. Tcharan, tcharan! Ang mga Tiger Commando! <laughs> Ito, pinakamaliit. Ayan, mga boss, oh. Ito ay isang lalaki. Anong pangalan nito, Rodel? Buhawi Jack? <laughs> Ito si Buhawi Jack. Okay, so ito si Buhawi Jack, sabi ni Rodel. Black dito, pero meron pa rin siyang brindle, oh, dito. Ayan, may brindle sa paw. At merong konting marking sa mukha. Okay, tingnan niyo yung tenga, parang si Bahaghari. Nakatayo yan, tatayo yan na ganyan. Oh. Oh, ayan, okay. Ayos ang pangalan mo, boy, ah. Ito, Rodel, anong pangalan nito? Ha? Popo? Okay, mga boss. So ito naman si Popo.
Popo ang pangalan. Ito ay isang babae. Babae naman to. At ganun din, no? May brindle din dito sa may paw. Then, black na dito. Ito maganda. Ayan, oh. Oh. So, ito naman, ano pangalan nito? Whitey? Oh, ito naman daw si Whitey. Hayop na pangalan yun, no? Whitey kasi daw may white. Okay. So, ito si Whitey. Brindle siya. Oh, brindle. Then, may puti dito. And then, may puti sa paw. Ito ay isang babae, mga boss. Ah, di ba? Ito. Ako na magpapangalan dito. Ito naman, mga boss, yung pang-apat na nabuhay. Ito si Tiger Commando. <laughs> Tiger Commando. Ikaw ay... Oh, lalaki, oh. Talagang bagay na bagay sa kanya yung pangalan ng Tiger Commando. Lalaki. Brindle. Tapos, magandang, ano, magandang mukha. Magandang nose. Tatayo yan, mga boss. Okay, mag-alala. Tatayo yan. So ito, papakainin natin. Ayan, kain ka dyan. Mga tuta, kakain na. Malalakas ng kumain yan. Nakasupero yan. Oh, hindi porke Tiger Commando, papakainin nyo lang ng footlong. Pakainin nyo ng supero.
Bago ako pumunta sa dati naming bahay, nagpunta muna ako sa isang restaurant sa Tagaytay na lagi naming pinupuntahan kasama si Super. Si Super ang aking kauna-unahang Caucasian Ovcharka. Madalas namin siyang kasama kapag kami ay gumagala. Siya din ang kasakasama ko habang binubuo ko ang Supero. Kaya din ang Supero ay Supero dahil kay Super. At kaya naman Super ang pangalan niya dahil siya ay malaki, maangas at mapapawaw ka sa angkin niyang ganda.
Siyempre, ilalakad mo yung aso mo bago mo ipasok sa restaurant. Gawain na namin yon noon pa. Dito kami pumupunta ng wife ko and si Super. Si Super yung Caucasian Ovcharka, and then wino-walk namin dito. Ngayon, ang Tootsies, eto na siya.
Ngunit kagaya ng paborito naming restaurant na ngayon ay sarado na. Si Super na dating malakas, malaki, maangas, ay ngayoy tumanda na. Isang realidad na mapatao o hayop man, lahat tayo ay tatanda, gugurang, at hihina.
Super! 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 Come on! Come on! Yun. O, tingnan nyo, pag matanda na ang aso, kahit yung pagtawag, mabagal na eh. Oh.
O, halika, labas tayo. Si Super, pag nakikita ko siya, parang naalala ko yung mga lolo at lola ko nung bata ko. Di ba normally ang lolo at lola natin, pag nasa bahay, typical setup, yan yung merong normal routine na maglalakad, magwawalis. Pagkatapos nun ay parang nagpapapawis sila. And then, pag natapos nila yung routine nila, uupo na lang sila sa isang tabi or hihiga or matutulog. At doon na lang sila for the rest of the day. Unless tawagin mo, pagkakain ng lunch, pagkakain ng dinner. So, doon ko nakikita itong si Super kasi ganun din ang kanyang routine. Tapos, sa bahay natin, di ba, yung mga lolo at lola natin, kuminsan, dinadaan-daanan na lang natin o kaya babatiin natin ng good morning lola, good morning lolo, then tutuloy na tayo sa mga ginagawa natin. Si Super, dito sa Supero, como nga siya ay aso, ginigreet pa rin siya, pinupuntahan siya para i-greet na, para amoy-amoyin siya. Tayong tao, hinahayaan na lang natin yung lolo at lola natin na, o sige, matanda ka naman na, gawin mo na gusto mo, matulog ka kung gusto mo, o kaya maglinis ka dyan kung gusto mo. Ganon din si Super, wala na akong ini-impose na activities dito. Hindi na siya sumasama sa pack walk kasi matanda na siya. Konting ikot lang, hingal na siya. Kung dati ay sinasama ko siya sa labas, halimbawa pag nagpupunta kami sa restaurant, ngayon hindi na kasi hindi na niya kaya yun, hindi na niya kaya magbiyahe, parang stressful na para sa kanya. At least, di ba, sa buhay ng aso or sa buhay ni Super, naranasan niyang lumabas, naranasan niyang mag-explore, naranasan niyang mag-pack walk. At sabihin na natin, ito ang kanyang retirement na pagdating ng tanghali, papasok na siya sa cage niya, magpapahinga na siya. At buong umaga, andito siya sa Supero, lilibutin niya ang buong Supero at tatambay ng ganito. Siyempre, pag matanda na, mas careful na tayo sa health, no? Kaya ang mga tao ko or even ako, pag nandito ako sa Aswan, chinecheck namin lagi itong lips nito. So, sabi nga ni Doc Nicer, don't forget to flip the lip, okay? Ikaw ba? Flip. Gusto mo magpa-flip ng lip? Kailangan pinkish eh, yung lips at hindi dry. O, kagaya nito, maganda yung health nito. At yung nose, hindi dapat dry, dapat wet siya. Ito, perfect fit si Asmus. Oh. Okay ka na. Ito naman si Super. Itong si Super, pag makikita mo, ayan oh. Oh, ang kanyang gilagid ay pinkish.
Maganda, hindi dry ang kanyang lips. At yung kanyang nose mga boss, maganda rin. O, di ba? Kaya nga lang ito, masyadong sensitive na to. Pag i-restrain mo yung galaw niya, nambibigwas to. Ayan. So okay siya, magandang health niya. Meron lang siya mga pailang-ilang sugat na siyempre kagat ng langgam, kagat ng lamok na kinamot niya, na makikita mo sa mga legs niya at sa bandang puwitan. Pero yun eh, nakatutok naman ng mga dog keepers para hindi lumala yung mga sugat na yon.
Pagkatapos kong balikan ang paborito kong restaurant, ay naghanap buhay muna ako. Nag-drop off ako ng mga orders sa Lazada Express.
Okay, so may order, leash, tsaka shampoo. The drop natin kay Lazada. Lazada. Done. Wuwo kami dito. Ayan, yung mahaba na yan. Pero hindi pa ganito karami ang tao. Medyo konti pa. Hindi pa ganito karami ang sasakyan. That was way back siguro 2015. Ganon. Yan, wuwo ko yung aso ko dyan. O, tingnan mo yan, ang layo ng wuwo ko namin. No? Ganun na talaga routine namin. Kaya nga lang, dahil nga may trabaho ako, hindi siya everyday. Ang walk namin every Saturday and Sunday lang. So dadalhin ko sila dito sa Camella na to. Kasi dito, mas konti ang tao, mas malawak ang paligid, tsaka may mga puno. Ayan, all day na. Ay, ito, sarado na din, no? Ayan, grabe, no? Lahat na lang sarado na. O, dito. Punta tayo dito. So, nandito tayo ngayon sa Camella Sierra Nevada. Malapit lang to sa Sunnybrook 2. Dito kami nagwo-walk, dito sa paligid na to. At dito kami madalas tumambay. So, dito, may mga tables and chairs dati dito eh. And hindi ko alam kung 7-Eleven or Ministop to. Kasi sarado na siya. So, dito kami madalas tumambay ni Biel at Bel. And then, pagkatapos ng tambay, kain ng konti, uwi na.
Ang sarap palang balikan ng nakaraan. Noon pa lang pala ay mahilig na akong maglakad ng aso. At dalhin sila sa lugar na para sa kanila. Ang lugar na maraming puno. Ang lugar na presko. Naabutan pa naman ni Belle ang Supero Dog Farm bago siya lumisan. At masaya na ako doon. At ito namang si Biel.
Si Biel ang pinakauna kong Rottweiler at Rottweiler din ang pinakauna kong paboritong breed na aso. Sa ngayon, meron akong tatlong babae na Rottweilers. Si Lucy na anak ni Bullet kay Six, si Six na anak ni Biel, at si Biel. Nakakalungkot ang pagkawala ni Bullet. Ngunit sa tuwing nakikita ko ang tatlong ito, naiibsan ang lungkot.
Okay, so si Biel, ang aking pinakamatandang aso. Siya ay magi-11 years old na. At siya yung sinurgery ni Doc Nicer nung kailan lang. At makikita niyo yung sugat niya, ito. Ayan o. Oh. So, hindi na lang tumutubo yung balahibo. Pero sa tingin ko, mas maganda kumpara sa dati. Kasi dati, yung bukol niya pumutok, then yung bukol na yon eh hindi natutuyo. Ngayon naman is tuyo na siya. Nilalagyan lang namin ng Supero Rub para hindi pasukan ng bakterya at para tuloy-tuloy na yung paggaling. Pero mga boss, marami pa rin siyang bukol. Meron pa siya dito, banda dito, meron pa siyang bukol. Pero itong bukol na to, hindi to sing bagsik ng bukol na to kasi itong bukol na to may laman eh. Ito may tubig siya. So pag pumutok to, madidrain lang yung tubig, then ayos na ulit. Hindi namin pinuputok, hinahaya lang namin na pumutok siya at doon namin gagamutin. Okay, kasi eto si Biel, may bukol siya somewhere dito dati na kapareho nito. Pumutok, na-drain lang yung tubig, then tapos na, wala na. Ano, hindi ka pa matanda. Dito muna tayo sa matanda. Sige na, umalis ka dyan. Oh, mga boss, ayaw kasing umalis nitong isa dito eh. Gusto niya, parang sinasabi niya, ako naman kausapin mo. Oh, ayan. Pero sige, isushoot natin yung vlog na nandito sa harap ko tong si Lucy. Si Super, di ba, matanda na. Eh, mas matanda si Biel, bakit parang mas masigla si Biel? O, ganun talaga. Hindi pare-pareho ang aso. Merong mas masigla, merong mas mahina. Ang importante mga boss sa pag-aaso, kung minsan hindi yung pahabaan ng buhay. Yung pahabaan ng buhay sa aso, eh bonus na yun na ang aso mo mahaba ang buhay. Ang sa tingin ko, ang pinaka-importante sa buhay ng aso is yung ano yung ginawa mo habang buhay pa yung aso mo. Na-fulfill mo ba yung pagiging aso niya? O, nabigyan mo ba siya ng buhay ng aso na sinasabi natin? Nakakapaglaro ba siya sa lupa? Nakakapaglaro ba siya sa malawak na lugar? Kasi kung hindi, kung ang aso ay kinulong mo lang, kung ang aso ay tinali mo lang, kahit tumagal siya ng 15 years sa mundo, kung kinulong at tinali mo lang siya, walang kwenta yun mga boss.
Mas gugustuhin pa ng aso na nabuhay lang siya ng 5 years. Pero yung 5 years na yun, eh, kasama mo siyang mag-trail, kasama mo siyang mag-walk, kasama mo siyang maglaro. Sa tingin ko, mas sasabihin ng aso mo, "Boss, pwede na akong umalis. Eh, pagod na rin ako eh. Sawang-sawa na ako sa'yo eh." Okay, so ito yung dati kong bahay dito sa Sunnybrook. Hindi ko ma-recognize kasi dalawa eh. Dalawang lot yan. Tapos andyan yung asuhan ko. Pero ngayon, bakery na siya. And yung dati kong bakery, doon, iba na rin ang laman eh. <laughs> Baba natin. <laughs> Hello ate. Ang daming nagbago dito. Hindi, dati ako nakatira dito eh. Naalala mo ako? <laughs> Ito yung bahay ko dati, itong dalawa na to eh. At saka ito, di ba? Asan ba? Ah, ito isa. Oo. Oh, iba na rin dito. Milk tea na pala yung nandito sa dati kong bakery. Oo. Ito, milk tea. Milk tea na. Hello ate, kamusta? <laughs> Dati nasan?
Eh, dito bakery, di ba? Tintin?
Tintin, oh. Pero dati doon ang bakery namin, di ba?
Oo, dito pala yung bakery mo.
Oo.
Nakalipat kayo dito. Di ba sa'yo yan dati?
Opo, dati.
Ah, yaman-yaman yun na siya.
Hello po.
Laki ng rancho mo.
<laughs>
Malaki na yung prinsesa mo.
Oo, malaki na. Ano na, magsi-6.
Mayaman, yung mayaman. Lalo kayo mayaman doon.
<laughs> Ayun, puta, nandito ka pa pala eh. Oo, kamusta ka nga dito? Ikaw pa rin pala panaderyo dito? O, tinan mo, old people, kilala pa rin tayo dito. Yung panadero dito, siya pa rin panadero ko nun. Puta, parang di ka tumanda ah.
Oo.
Pumuti lang yung konti yung...
Oo.
Oh, ilan taon ka na dito?
Ganda rin. Simula nung binitawan mo ito, nandito ako.
Nandito ka na. Pero nung umalis ako, ikaw pa rin ba panadero nun?
Hindi.
Hindi, di ba?
Si JR.
Asan na si JR?
Wala ako ng balita eh.
Ah, tapos nung pagbalik ko, ay nung pagbitaw ko, ikaw na pumalit. Tapos hanggang ngayon, ilang taon na yun ah. Hindi ka na umalis. Pambira.
Ay, di,
Eto dati kong panadero to. Oh, ayan.
ay, day off, day off lang.
Day off, day off. Pero yung day off mo, isang buwan.
Isang araw lang.
Ah, dati kasi isang buwan eh. <laughs> Halika, tingnan natin. Ito pa rin yung ano ko, di ba? Ito pa rin yung aking oven.
Okay.
Ito pa rin.
Lahat naman, walang pinababago.
O, lahat pa rin. Ito, paggawa ko rin to eh. O, ayan.
Walang pinabago lahat.
O, ayan.
Ito lang nabago eh.
Oo. Oh, dito ako nakatira. Eto, tiles namin to eh. Oh. Ito yung dating tiles. Then, dati, meron akong dalawang cage dito ng aso, magkabila. Then dito, nandito yung ibang aso ko. Tapos nung naayos ko yung harap, nilipat ko yung mga aso sa harap. Then ito naging bahay namin. Seriously, di ba? Tanda mo? Pero nung nandito ko, nung ito na yung bahay namin, panadero pa kita dun sa kabila. O, di ba? Tapos itong likod,
Hindi pa naayos, simula nung ano eh. Sa pa eh.
oo. Oh, ganun pa rin.
Ganun pa rin, walang binabago.
Oo. Tapos dito ko, hinukayan ko dito si Belle, yung isang aso ko kasi akala ko mamamatay na. Nagpahukay ako dito.
Nabuhay pa ulit.
Natanda mo yon? Ayan, dito.
Nakikita ko nga yan sa ano.
Tapos bigla nabuhay. Di ba?
Pero tumagal pa rin ano.
Tumagal pa rin. Oo. Kailan lang namatay? Last year. Naka-follow ka ba sa amin?
Yes, boss.
Ayun.
Supero eh.
<laughs> Paano mo nakilala kanina?
Ah, sa kanila din po.
Ah, sa kanila, sa nakakwento.
Kinukwento ni Boss Mike.
Ah. Ayun. Imagine, oh, ito pa rin, akin pa rin to.
Maplancha.
Plancha, lahat. Tapos ito. Ay, ito, akin pa rin to, di ba?
Sa'yo pa rin yun.
Tama, ito yung ano ko.
Sa'yo pa rin. Walang binago doon. Dapat naman, ano lang to, panibagong rewind.
Oo.
Kasi nasunog eh.
Sabi ko sa kanya, ingatan to kasi ito, mana ko to sa magulang ko eh. Ito.
Oh, tagal na nito, galing pa ito sa langkaan eh.
Oo, tsaka galing pa to sa Aurora. Tsaka, meron ka pa ba makikitang ganyan, no?
Wala na, puro bakal na eh.
Wala na, di ba? Solid na to eh.
Baka na lahat eh.
Kaya natuwa ako na ikaw pa rin ang panadero kasi ingatan mo to, ha? Pagdating ng panahon, kukunin ko to kay Marion. <laughs>
Antigo na yan.
Oo, ito na lang yung natitirang alaala din ng bakery namin sa Aurora. Tapos dati, meron akong computer dito. Ito, computer.
Oh, nandito, yan pa mga cable eh.
Ayan, oh, tapos yung CCTV ko nandito. Diba?
Dito pa rin naman, dyan mga kakapit pa rin.
Nakalinya hanggang doon.
Ginamit pa rin.
Hindi ko alam na nandito ka pa eh. Kung alam ko lang, nagdala sana ako ng goodies. Ito na lang sa'yo.
Basta dito naman ako natira.
Oh, ayan. Sa'yo na yan.
Ba, salamat sir.
Oh, ano ko yan ha? Oh, supero, para makita mo. Kaso, isa lang to. Pagbalik ko na lang ha, bigyan kita ng ano.
Kaya nga po, sir.
<laughs> So, sa'yo na yung ano ko.
Sige po, sige. Salamat, salamat.
Okay. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Pre, thank you. Okay. Balik na kami.
Ingat tayo, sir.
Ate, salamat.
May mga lumilisan sa mundo at mayroon din namang dumadating. May mga nagsasarang negosyo at may iba naman na nagtatagumpay. Sabi nga sa bawat kalungkutan ay mayroong saya. Hindi masamang maiyak, malungkot at magbalik tanaw. Ang mahalaga sa ating bawat paglingon sa nakaraan, tayo ay natututo. Tayo ay mas nagiging mabuting tao para sa ating kapwa at para sa ating mga alaga.
Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.